Hi guys, welcome to my vlog. Guys, panoorin nyo hanggang sa dulo ang video ko ngayon guys, para makita nyo na dito guys, oh. Ito po sila yung sila po lahat yung nagtrabaho dito sa slope protection guys, para maganda ang daanan dito sa amin. Sila po lahat guys. At ito pa yung isa na ano. Okay guys. Yan po guys.
Ano sa pasala sa
Ito po sila lahat guys. Okay. Ito po sila. Mga masipag na trabahador dito sa amin. Ang dami nila ngayon. Ang dami nila. Para mabilis lang nila matapos ang trabaho nila. Ito yun guys. Tingnan nyo sila. Ang mga sipag na mga kaibigan ko dito sa amin. At mabait. Ito na. Sana mapanood nyo hanggang sa dulo yung video ko guys. At sa hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, paki-subscribe naman dyan para makita nyo ang mga bagong upload ko at ang mga ibang in-upload ko dyan. At sana mapanood nyo lahat ang mga video ko guys, dahil kailangan ko po kayo sa mga video ko guys na mapanood nyo para makatulong naman sa akin guys, kahit kunting tulong na lang sa pagpanood ng video ko guys. Sana po panoorin nyo hanggang sa dulo para at hindi nyo i-skip ang ads ng ating video guys, para naman makadagdag sa revenue ko guys. At ito po sila.
Yan po sila nag-work. Nag-igib ng tubig. Nag-igib-igib po sila ng water po. Okay guys, sana panoorin nyo ito guys. Eto na. Ang sipag nila. Ang lakas nila guys, oh. May nagbabike pa dito. Mabilis lang nila na tapos yung
Ah!
isang semento nila.
Ambot lang nila.
Okay guys, dito na po sila guys. Malapit na po sila natapos dito guys, oh. Wala na silang masa dito. Wala na silang saminto. At ito na. Konti na lang. At ang iba doon oh, sa baba, oh. Yan. At nandito. Nandito yung kapatid ko, si Manang. Okay. Ito po sila guys. Ito po sila lahat yung nagtatrabaho sa
Unsa man?
slope protection dito sa kalsada namin guys.
Wala
Para maganda at hindi masira ng tubig. <coughs> Sayang pag masira guys. At inaayos po ni Kapitan para hindi masira yung kalsada namin dito. Pinayos ng mabait na kapitan namin dito sa amin. Okay guys, panoorin nyo ito. Sila po lahat ito mga masipag. Mga masipag na trabahador dito sa amin. Okay guys, sana napanood niyo ito. <clears throat> Para umuulan dito sa amin. Okay guys, ito na po yan. May dumaan. Okay. Saan po kayo papunta? Ito na guys. Okay guys, hindi pa sila natapos. At matagal pa to nila matapos dito guys. At mag-update lang po ako pag matapos na nila itong slope protection dito sa amin guys. At sana pinanood nyo hanggang sa dulo ang video ko guys, para naman makatulong sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood ng video ko. At sana mapanood nyo hanggang sa dulo para makatulong naman kahit konting tulong naman sa akin guys, para makadagdag po ako sa revenue ko. Dahil malapit na po ang Pasko guys, kailangan ko na maka ano dito para may panggastos po ako dito sa amin guys. Sana mapanood nyo ito guys. Sana matulungan nyo po ang mga video ko sa pagpanood lang. Dahil kailangan ko po yung tulong nyo dito sa mga video ko guys. Dahil konti lang ang manood ng video ko. At sana mapanood nyo guys, dahil kailangan ko po yung tulong nyo. Sana At ito, malapit na nila matapos to guys. Parang naubusan na sila ng semento. Parang ang sipag naman nila, ang sipag naman ng mga tao dito sa amin guys, oh. Masipag at malakas. Shout out nga pala kay Ma'am Josepina Adame and kay Pinay Ati in Australia and kay Idol Claire San Juan. Shout out po sa inyong lahat dyan at sa ibang hindi ko na pangalanan. Shout out po sa lahat dyan. Okay. At natapos na po nila guys. Dito na lang po ako and thank you for watching my video. And God bless po sa inyong lahat. Bye bye po. Bye bye.